And it's the time I'm not putting up with your breadcrumbs no more. I got to do. I've got something here to tell you You've been messing me around too long I'm just gonna

Thank you! Thank you, Ate! nag ko ako tayo sa Instagram yun. Thank you! Ano? Bakit naka-pag-a-deer? kasi ano, actually, Ate, nung, nung nandun ako, nung natapakot, hindi ko napansin na kasi may mga tumulo. <coughs> oh, Nakita ko na lang yung sa video. Tapos ang dami nagtatag sa akin. Ang parang, andong na nga doon at ang takbo mo, um, ang laki-laki ng gamit mong dala oh, Sabi, Ah, sige, para ulit Basta okay ka, yun ang importante. Bakit ako nag after party ko pa daw? Oo, nalasing mo. Basta, raket mo pa. Okay, nalasing din ba? Thank you, Ate. Walang problema, walang anuman. Hey,